Ligo time na nga mga Marikoy at Parekoy, magsasara na ako, buti na laang at naabutan ako ni ring aking mga customer.
Agoy.
Kaya nga bago tayo magsara diyan, aba ay di pa pagbintahan natin yan kasi nga dagdag yaman ko pa rin yan.
Ang pinag.
Tataka nga naming mga tindera mga Marikoy at Parekoy, aba kanina pa naman kami nakatambay dito sa tindahan, bakit kayo ay hindi nabili? Huy, inaway. Yung tipong kanina ka pa nga nakatunganga dito sa iyong tindahan tapos naghahintay ka ng mabili ay kaso ay wala, tapos kung kailan ka maliligo o may gagawin, aba ay dun sila sarga.
Agoy.
Pero okay nga lang yan mga Marikoy at Parekoy, at least nga ay may nabili.
Agoy. Dali.
Dahil nga nangangamoy putok na tayo kaya maliligo muna tayo, aba ay nakakahiya sa customer, baka lumihi sila ng landas kapag naamoy tayo.
Agoy.
Nagpapango na nga ako mga Marikoy at Parekoy, paano ba naman itong damit ko ay hindi yata natuyo, ay talaga namang amoy luom, aba ay sayang ang paglaba kaya suotin pa rin natin.
Pagin.
Katapos nga nating maligo, aba ay mag-o-open muna tayo, balik tindera na ulit ang tinderang maganda. Eme, dahil nga papansin ako at gusto ko maging maganda kaya magsasunblock muna tayo pang protection sa maiinit na mata.
Agoy.
Sa maiinit nga na mata na nakapaligid sa'yo.
Agoy. Agoy.
Natatawa nga ako dito kay ating nabili, tinatanong niya kung aalis daw baga ako. Aba ay hindi ho, nandito lang nakalagay kasi yung mga inalagay ko sa mukha sa aking bag kaya todo sakmit ako.
Huwag.
Nga kayo mag-aalala diyan, kayo ay hinding hindi ko iiwan kasi nga gusto ko pang yumaman.
Agoy.
Nagpalinis-linis pa nga ako ng kuko tapos ako'y nagpintura laang kahapon, ano ba naman yan?
Pero.
Okay nga lang yan mga Marikoy, hindi naman po pwedeng ako lang lagi ang maganda, kinakailangan yung tindahan ko din.
Agoy.
Napalagwak na lang talaga ako ng tubig dahil yung mga gagawin ko ay nakapila pa.
Agoy.
Simula nga pagkaligo kahapon ay hindi pa ako nakakapagsuklay, nandito laang pala ari ay hindi naman naimik. Talaga namang ikaw na suklay ka ay makukurot. Dahil independent woman na naman nga tayo kaya mag-aalis muna ako ng tubig sa aking mamahaling rep. Ay talaga naman kapag hindi ko naalisan ay baka maglatiti kami din.
Ni.
Magpapatas nga lang sana ako ng soft drinks dun sa aking mamahaling rep kaso ay nakita ko aring mga pang-exercise ko. Ano ba naman aring mga ari at nakatambak lang din.
Ni.
Todo order-order pa nga ako sa online yan mga Marikoy at Parekoy, hindi ko naman pala magagamit.
Namit.
Papagalitan na nga ako din sa bahay at talaga namang pagkakadami ko daw nagamit na kaartehan na yan. Aba hindi ko naman ginagamit. Aba ay masama ba yun? Props lang para sabihin nila na healthy living ako. Para nga kapag napagdesisyonan ko na na magpapapayat na ako at magpapasexy na ay aba ay di hindi na ulit ako o-order at meron na sila dyan.
Agoy. Na.
Napakarami na ngang naluloko sa akin, pati ba naman sarili ko nililoko ko ako. Ano daw?
Daw.
Palamigin ko nga muna itong mga soft drinks ko din at talaga namang nakakahiya sa mga customer ko na ipapainom ko sila ng maligamgam.
Huwag.
Nga sasama ang loob nyo mga Marikoy at Parekoy kung ang nabibili nyong soft drink sa akin ay maligamgam. Eh paano ba naman kapag malamig? Aba ay magkakasakit kayo dyan at tataba pa kayo. Inaalala ko lang kayo, kayo din. Tama na nga ang Kalokohan mga Marikoy at Parikoy, kaya magpapatas muna tayo dito ng itlog.
Log.
Siyempre, iingatan natin yan. Itlog niya nga naingatan ko. Ito pa kaya? Hoy, agoy. Wag na wag nga kayo masyadong nagpapaniwala sa mga sinasabi ko.
Eme.
Agoy. Pagkahigpit-higpit nga ng pagkakapit din na rin isang itlog. Dahan-dahanin ko nga yan. Aba, ay sayang naman, malulugi agad ako kapag hindi ko nagawa ng maayos. Yun, tipong 10 pesos na nga lang yung tubo mo sa isang tray tapos mababasag pa yung isa. Ay paano na ako yayaman yan? Agoy! Habang busy nga ako sa ginagawa ko ay di may bumibili din naman, kaya papagbentahan natin yan kasi nga dagdag yaman pa rin natin yan.
Boom.
Bumibili nga siya ng kalahating boteng mantika kaso ay wala siyang dalang bote kaya pinabalik ko muna siya sa bahay nila. Agoy!
May.
Nabasa nga din ako nag-comment mga Marikoy at Parikoy, ang sabi niya ay hindi daw ako nagpapalit ng damit. Agoy!
Ay.
Ang sabi ko nga ay saka na lang ako magpapalit kapag binigyan na niya ako ng maraming damit. Huy, agoy, eme.
Ang.
Ibig sabihin niya siguro ay kapag matutulog ako ay hindi na ako nagpapalit ng damit. Ganito kasi kayo mga Marikoy at Parikoy, may kwento yan. Huwag kayong judgmental. Ay, agoy. Di ba mga Marikoy at Parikoy, hapon na ako naliligo, mga 4 ganyan.
Goy. Tap.
Tapos mga ilang oras na lang din naman at matutulog na din ako. Aba, ay sayang naman yung damit ko kung magpapalit ako. Bakit? Siya ba ang naglalaba? Ay, char, hindi ka na. <laughs> Aba, ay huwag niyo na masyadong pinagpapapansin iyon mga Marikoy at Parikoy. Talaga namang mahal ang tubig din sa aming pagkakaakala nyo baga.
At.
Pakiramdam ko rin naman sa sarili ko ay hindi pa ako gaanong karumi. Hindi pa ako ganun karumi.
Yun.
Mahina pa ngayon mga Marikoy at Parikoy. Minsan mga 3 araw ako bago magpalit o kaya mga isang linggo. Huy, agoy, char lang.
Dahil.
Nga na-explain ko na, sana naman ay nalinawan na. Huy, pero thank you pa rin kay ate kasi nga pinapanood niyo yung video ko at natapos niya.
Agoy.
Kaya siguro nalaman niya na hindi ako nagpapalit ng aking damit. Ay, thank you so much.
H.
Inayos ko na nga ang pagkaka-arrange ng ring mga paninda ko ay talaga namang hindi ako mapakali. Feeling ko nga din mga Marikoy at Parikoy talaga namang medyo safe na itong mga noodles ko na ilabas ko sa kanilang lungga.
May.
Medyo wala na nga akong nakikita na paaligid-aligid din eh, kasi nga may pinapapasok na akong munting pusa. Kaya nga napagdesisyonan ko na dito na lang i-display sa may labas itong aking noodles para nga maganda-ganda naman. Tulad nga ng lagi kong sinasabi, aba, ay hindi naman po pwede na ako na lang lagi yung maganda din eh, at talaga namang nakakasawa din.
Tignan.
Huy, agoy. <laughs> Wala pa palang palamig itong aking mamahaling rep kaya ayun sinalinan ko na muna.
What? Una.
Full of work na naman nga tayo mga Marikoy at Parikoy for today's video. Na kahit na nga nakakapagod, aba ay wala tayong karapatang sumuko kasi nga gusto pa nating yumaman. Sa mga nagpa-follow, nag-share ng mga video ko, aba ay walang sawang pasasalamat sa inyo. At sa mga hindi pa nga nakaka-follow ay wag na huwag kayo mahihiya. Welcome na welcome kayo dito sa FB page ko. Agoy!
Na.
Nakakatuwa nga lang din tignan kasi nga halos araw-araw naman ay may nadadagdag din sa mga followers ko. Hi, thank you so much sa inyong lahat.
Na.
Kahit nga pa isa-isa, aba ay Akalain mo yun, talaga namang may natutuwa din pala sa akin kahit papaano. Ay, dyan na nga muna kayo mga Marikoy at Parikoy. Salamat sa panonood. Babalik nga kayo bukas ha, para sabay-sabay nga tayong yumaman agoy.